So ito guys, panoorin natin itong magkakapatid na ito na napakagaling kumanta. So sila po ang Alcano Brothers. So panoorin po natin kung gaano nga ba sila kagaling.
Mula nang mawalay ka na,
Wow.
damdamin kong ito sa'yo di na mapalagay.
Ang galing.
Tinatanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka?
Lalaking lalaki yung boses.
Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Buong buo yung boses, no? Galing.
Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho?
Galing. Buong buo yung boses niya.
Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Wow.
Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa
Ang galing niya kasi lalaking lalaki yung boses niya.
ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Napakagaling. Ang taas pa ng boses, napakaganda. Ito naman, isa. So yun pong kumanta una ay si Dave Alcano. Ito naman si Sir Oliver Alcano. Yan.
Oh.
Mayroon ako nais malaman, maaari bang magtanong?
Ang galing din. Grabe itong magkakapatid na to, ang gagaling.
Alam mo ba, matagal na kitang iniibig, matagal akong naghintay,
Wow. Ito rin lalaking lalaki rin yung boses. Buong buo.
ngunit mayroon ka ng ibang minamahal, kung kaya ako'y di mo pinapansin.
Galing, no?
Ngunit ganon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakali iwanan ka niya,
<clears throat> Grabe yung boses.
huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Parang international singer. Oh.
Oh, nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Ang galing ng magkakapatid na ito. Ang sasarap, ang gagaling, ang gaganda ng mga boses nila. Grabe. Sana all talaga, no?
Nandito ako.
Uy, itinaas pa. Galing. O, itong isa naman. Last one. <clears throat> Ano kayang kakantahin nito?
Ikaw na ang may sabi
Oh. Ang ganda rin ng boses.
na ako'y mahal mo rin.
Ang galing din.
At sinabi ko
May pagka-husky yung boses niya.
Ang pag-ibig mo'y di magbabago, ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo?
Maganda rin yung boses, mataas din.
Oh, puso'y laging masasaktan kung may kasama kang iba.
Oh, wow.
Oh, at kung di ka makita, makikiusap kay Bathala
Galing naman. Nakakatuwa silang magkakapatid.
na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan.
Wow. Ang galing.
Na ako'y sa'yo
Wow. Pina-R&B tong isa.
at ika'y akin lamang.
Oh. Ipinirit yung huling parte ng kanta eh. Ang galing.
Thank you so much.
Grabe, nakakatuwa. Wait lang. Ayan, sobrang nakakatuwa po sila guys kasi yun nga po. Tatlong magkakapatid na pare-pareho pong merong magagandang mga boses. And mas nagulat ako doon kay Dave, yung nasa gitna, yung part ng LGBTQ. Kasi yung boses niya sa kanilang tatlo, siya yung may pinakabuong boses, pinakalalaking lalaki yung boses. So nakakatuwa siya kasi hindi niya ipinipilit na palitan or ipitin yung kanyang boses. Talaga kung ano yung natural na boses niya is yun din yung kanyang ipinapakita sa ating mga viewers. Kaya very good sa inyo, Alcano Brothers, kudos sa inyo. Ayan, itong video na ito, I believe, nagtrending ito last 2023. Tapos, nung nag-search ako kagabi, nakita ko lamang ito. Kaya, nagulat tsaka sobra akong humanga sa kanilang tatlo. Mapapasana all na lang sana tayo. Mapapasana all na lang tayo na magkakapatid na merong, tawag yan, magagandang mga boses. Mapapasana all na lang tayo. Sana lahat tayo mayroong magagandang boses. So yun po, God bless and bye-bye po.